Dinayo ng mga Pilipino mula sa iba't ibang panig ng Amerika at maging sa Canada ang isinagawang international film showing na Isang Araw, Ikatlong Yugto sa Los Angeles at New York. Narito ang hataw na balita ni Sonny Cos.
Ilang linggo matapos ang first out-of-the-country premiere showing ng Isang Araw, Ikatlong Yugto sa Australia, sa Estados Unidos naman sunod na ipinalabas ang advocacy film ni Kuya Daniel Razon. Daan-daang mga kababayan natin mula sa iba't ibang estado ng Amerika ang nagtungo sa Los Angeles at New York kung saan isinagawa ang film screening sa dalawang magkasunod na linggo.
Masayang masaya po at saka excited kasi ngayon ko lang ulit siya makikita ng personal since nandun ako sa Pilipinas. Ay, maganda. Marami pong drama na napaiyak po. <laughs> Tsaka yung action at tsaka yung mga lessons. So.
Ngunit hindi lamang ang mga kababayan natin sa Amerika ang nakapanood ng pelikula dahil maging ang mga Pilipino mula pa sa Canada ay dumayo pa sa New York. Ayon sa kanila, hindi na sila makapaghintay na mapanood ang ikatlong sequel ng Isang Araw The Movie na inaasahan nilang kapupulutan ng maraming aral.
Napakaganda ng movie, maraming aral na mapupulot, marami pong mga passage sa Biblia na nasabi si Kuya.
Ayon kay Kuya Daniel na sumulat at nagdirect ng pelikula, nais niyang matanim sa puso ng mga manonood ang mga aral na nakapaloob sa advocacy film.
Maraming laman yung ating nasa movie natin, yung mga nangyayari ngayon, yung mga kailangan maintindihan ng mga tao ngayon at yung magiging participation ng bawat isa sa atin. Totoo naman yun na dapat alam natin na ang paggawa natin ng kabutihan ay hindi magbubunga ng masama dahil yun ang isang bagay na nakasulat sa Biblia. Kaya isang bagay na dapat tinatandaan lagi sa buhay ng isang tao, piliin natin palagi yung tama, piliin natin palagi yung kabutihan kaysa sa kasamaan dahil walang mabuting gawa na magbubunga ng masama.
Umaasa naman ang mga nakapanood na ng pelikula na masusundan pa ang Isang Araw, Ikatlong Yugto. Sanicos, UNTV News and Rescue, New York, USA.